Naghahanap ka ba ng resort na maluwang, nakaka-relax, at kumpleto sa gamit? Pagod ka na rin sa masisikip na resort. Kaya ngayon, aayusin natin yan mga idol. At bibigyan natin ng solusyon. Dito yan sa Arsenia's Private Resort Staycation. Location at Villafranda Subdivision, City of San Fernando, Pampanga. Lahat ng solusyon na hanap mo sa isang resort, nandito lang yan. Nasa kanila lang. At ito ang ipapakita ko sa inyo.
Kita nyo naman, napaka-elegante, napakalinis. Kwarto pa lang sa ilalim to mga idol. At ito naman yung kanilang smart mirror. Nag-iiba-iba ng kulay. Nakakadagdag pogi, kahit hindi ka pogi. Comfort room na napakalinis. Diba? Oh. With shower. Samahan niyo ako mga idol. Akyat naman tayo doon sa kanyang second floor. Oh, yan ha. Paakyat pa lang yan. Pero ang makikita mo, napakalinis na. Eh paano pa kung pagpasok mo pa? Napakalinis. May apat na bed pero pangtatluan yung kanyang pwedeng pwestuhan. Napakalinis ng CR with smart mirror. Pumupogi ka lalo. <laughs> Kahit hindi ka pogi. Nag-iiba kulay mga idol. Napakalinis. Pwede ka mag-slide sa linis.
Kita nyo mga idol ha, pribadong resort na may jacuzzi at mga malilinis na class na silid, diba? At ito yung sample ng event nila mga idol para maipakita ko na rin sa inyo kung sakaling gusto nyong magpa-event dito or arkilahin ang resort para sa inyong mga special occasion.